Aries, ang pagtitiwala ay pundasyon ng tunay na pagmamahal. Kapag buong loob mong pinagkatiwala ang puso, nagkakaroon ng bagong sigla ang iyong buhay. Para sa two-digit number ay number five at number seventeen. Para sa three-digit number ay number one, number six, at number nine. Para sa six-number lotto ay number twenty-four, number eleven, number eighteen, number twenty-one, number twenty-five, at number thirty-three. Taurus. Ang pagmamahal na may tiwala ay nagbibigay ng kapayapaan sa puso. Huwag mong hayaang sirain ang pag-aalinlangan ng kasiyahan. Para sa two-digit number ay number eight at number nineteen. Para sa three-digit number ay number two, number three, at number seven. Para sa six-number lotto ay number ten, number twelve, number fifteen, number twenty-four, number twenty-eight, at number thirty-six. Gemini, kapag pinili mong magtiwala, pinipili mong pasiglahin ang inyong samahan. Ang pagbubukas ng loob ay daan tungo sa mas makulay na buhay. Para sa two-digit number ay number eleven at number twenty-three. Para sa three-digit number ay number zero, number four, at number eight. Para sa six-number lotto ay number seven, number fourteen, number twenty-two, number twenty-six, number thirty, at number thirty-four. Cancer. Ang pagmamahalan ay hindi laging perpekto, ngunit ang tiwala ang nagbibigay kulay sa bawat pagsubok. Manalig sa mahal, at masigla ang bawat araw. Para sa two-digit number ay number two at number sixteen. Para sa three-digit number ay number one, number five, at number nine. Para sa six-number lotto ay number thirty, number ten, number eighteen, number twenty-one, number twenty-seven, at number thirty-two. Leo, hindi sukatan ang laging tama, kundi ang pagtitiwala sa kabila ng pagkukulang. Kapag may tiwala, may ningning at sigla ang pagmamahalan. Para sa two-digit number ay number zero six at number fourteen. Para sa three-digit number ay number two, number six, at number eight. Para sa six-number lotto ay number five, number thirteen, number twenty, number twenty-three, number twenty-nine, at number thirty-five.
Virgo, walang silbi ang pag-ibig kung wala itong haligi ng tiwala. Kung nais mong umusbong ang ligaya, ipagkaloob mo ang buong puso. Para sa two-digit number ay number three at number twenty. Para sa three-digit number ay number zero, number three, at number seven. Para sa six-number lotto ay number twenty-nine, number eight, number seventeen, number twenty-two, number thirty, at number thirty-six. Libra, sa bawat tiwalang ibinibigay mo sa mahal mo, isang hakbang ito sa mas makulay na samahan. Lalong lumalalim ang damdamin kung may tiwala. Para sa two-digit number ay number nine at number eighteen. Para sa three-digit number ay number four, number six, at number seven. Para sa six-number lotto ay number twenty-eight, number twelve, number sixteen, number twenty-four, number one, at number thirty-five. Scorpio, ang relasyon ay parang halaman, tumutubo kapag dinidiligan ng tiwala. Kapag may paniniwala sa mahal, masigla ang inyong bukas. Para sa two-digit number ay number ten at number twenty-five. Para sa three-digit number ay number three, number five, at number nine. Para sa six-number lotto ay number six, number eleven, number nineteen, number twenty-three, number twenty-seven, at number thirty-four. Sagittarius, walang matibay na samahan kung wala ang lakas ng tiwala. Sa sandaling piliin mong magtiwala, sisigla ang landas ng inyong pagmamahalan. Para sa two-digit number ay number twelve at number twenty-six. Para sa three-digit number ay number one, number four, at number six. Para sa six-number lotto ay number five, number nine, number fifteen, number twenty-one, number twenty-nine, at number forty-five. Capricorn, ang tiwala sa isa't isa ay tulad ng ilaw sa dilim, nagbibigay liwanag at init. Kapag may pananalig sa damdamin, masigla ang bawat sandali. Para sa two-digit number ay number seven at number twenty-one. Para sa three-digit number ay number two, number five, at number eight. Para sa six-number lotto ay number thirty-four, number ten, number fourteen, number five, number twenty-six, at number forty.
Aquarius, ipakita ang pagtitiwala, hindi lamang sa salita kundi sa gawa. Ang totoo at buong pusong pananalig ay nagbibigay lakas sa pag-ibig. Para sa two-digit number ay number one at number fifteen. Para sa three-digit number ay number three, number six, at number seven. Para sa six-number lotto ay number eight, number thirteen, number nineteen, number twenty-four, number thirty, at number five. Pisces, huwag matakot magtiwala. Kapag piniling buksan ang puso, isang masiglang buhay ang kapalit nito, isang pusong busog sa pagmamahal. Para sa two-digit number ay number four at number twenty-two. Para sa three-digit number ay number zero, number four, at number nine. Para sa six-number lotto ay number twenty-seven, number eleven, number eighteen, number nine, number twenty-nine, at number forty-two.